Jai, ikaw Jai. Tara Jai. Ano siya? Bag na ano? Red. Red. Mama! Mama! Kuri hmm. sabit tayo. Di mo. Ako di. Sabi ro, di naro Ah ちょっとだから e, ちょっと. Ay, donuts, tabi nyo, no? Ay, go. Iko, e, iko, tabi nyo, na, Joy. Mama, kura, iko, tabi nyo, iko. Dati na, kasi dito, mayroon. Nag-request siya, guys. Oh, donuts. Ang isa po si madam, oh. Ganda parang bata Ito